Ayaw ko brad, uh, tayo ay may panibagong kukutkutin. Ang issue ng sasakyan na ito ay laging naka-headlight, ayaw mamatay. Pag dinagay natin ang baterya, uh, nakailaw na. Subukan natin. Ilang araw na itong ganito, boss?
Tagal na.
Matagal na. Sa tuwing nilalagay ang baterya at sinusi,
Oo, nakailaw na.
nakailaw na agad. Ayan o. Oh. Susi niya, susi. Nalagitik na agad ang relay, oh. O, tingnan mo nga kung nakailaw na doon. Dito.
Ini.
Ayan, oh. Nakailaw na agad. Wala, meron.
Meron. Ayan, meron na.
Dalawa, isa.
Oh, finish ko lamang. Oh, kahit patay natin yung switch, ayaw na mamatay.
Yun nga sabi.
Patay na ang switch, ayaw pang mamatay ang headlight. Oh, kahit pala hindi nakasusi, na, eh, nakailaw na, oh. Oh, ayan, oh. Tanggalin muna natin para madiskarga. Ayan, oh, ang lakas, oh. Ang lakas ng spark. Okay, at troubleshoot natin. Oo.
Nakakalamang ay ang sira ay ito.
Tigas na pila na na.
Uh, ay, tingnan natin. Ayun oh, sunog na oh. Ito ang diferensya. Hmm. Ayun mga kabrad, sunog yung switch niya kaya laging nakailaw. Tignan mo oh. Na one hundred percent. Tingnan natin.
Panatag.
Kaya lagay mo yung lagay natin ang bago.
Wala na switch eh.
Ito ang diferensya. Ito yung naging diferensya. Kaya laging nakailaw ang headlight.
Nagdikit na.
Nasunog na, bossing. Kailangan na itong palitan.
Bibili ka na, oo. Dikit na, oh.
May nabibili naman ito surplus. Wala na talaga oh. Hmm.
Oh.
Pakita mo sa kanya.
Sunog ang
Kung marunong siyang tumingin. Ah, okay mga brad, ah, ito ang dahilan kaya laging nakailaw ang headlight nito. Ah, wala na akong magagawang paraan dito kundi ito ay pabilhan ko na ng panibago ng surplus kasi natunaw na ng gusto yung platino sa loob, oh, yung mga plastic. Oh, tunaw, talagang hindi na ari. Yan, ah, uh, yan, ah, ito yung naging dahilan.
Ah, padiretso ko dyan.
Bali, ito yung kuwan. Boss, ito yung ano?
Bibili
Pabilhan mo na lang. May nabibili naman ito.
Ha?
May nabibili naman.
Tapos,
Di, isasalpak na lang.
ikaw din magsasalpak niyan.
Pwede.
Pwedeng ikaw, kasi kayang-kaya mo na to eh. Isasalpak lang naman yan dito eh.
Ay, yung sakit doon.
Oo, oh, hindi wala namang...
Masakit lang yan doon.
Oo.
Eto, saan ito nakakonect?
Eh, ito lang yan, oh, dito. Oh. Ayan lang yan, oh.
Baba mo yung ano.
Oh. Pag sinalpak mo yan dyan, ito naman ay ilalagay mo doon, oh.
Ah, ganun lang.
May, may dalawang tornilyo. Oh, yan.
Okay na, hindi mo na gawin.
Oh.
<laughs>
<laughs> Okay. At least, eh, nakita na natin yung diferensya. Oh. Pero ito, ilalagay ko to rito. Yan, para hindi...
Sa headlight lang naman to, wala tong connection sa susian, ano? Wala.
Headlight, parking light, signal light.
Headlight lang. Ah, pero sa, sa starter wala, no?
Oh, ayan, ito yung signal. Wala, wala to sa start.
Wala. Oh, wala.
Ayan. Signal, park light, yung high and low.
Signal, park light, uh, tsaka
Kaya nasisira ito, minsan ay napapababad ng gusto yung headlight. Lalo na pagka ang headlight ay yung mga pinalta na, yung mga nine, ninety to one hundred watts.
sobrang lakas na ng ano.
Uh, sobrang lakas na ibinababad sa high, kaya natutunaw tong plastic. Kamoy huwag kamong ikababad sa high. Kasi tingin ko niyan, ang mga bumbilya ng headlight niyan, hindi na original eh.
Hindi na.
Palit na yan. Eh, yan ang malimit na nagiging dahilan sa pagkasunog ng mga switch. Kagaya ng mga Nissan Urvan. Ganito rin ang nagiging diferensya. Oh, halos pares lang to ng ano ng Urvan eh, oh.
Parehas lang sa akin.
Oh. Nissan Urvan, pares to.
Ay di, pa, kung bibili ako pang Nissan Urvan, baka obra, no?
Oo. Oh, Pares lang to. Walang panagkaiba.
Kung may bago niyan, di bago na, kaysa surplus pa, di ba?
Oh, ang bago eh, local na.
Natatawag ako doon sa ano, kay, kay Jeffrey.
Oo. O sige.
Kakatay ng mga ganito.
Pag may dugo, ikuha mo naman ako. <laughs> Nagkakatay. Ikaw muna, hindi ba? <laughs> Ah, okay mga brad, ah, wala na akong magagawa rito. Ah, papapalitan na lang ng surplus. Okay, bossing, ito na.
Wala na ako.
Ah. Okay. Ah, tapos na tayo. Ah, pabibilhin na lang natin ng panibagong switch. Thanks for watching.